Evening po sa inyong lahat. Nandito na naman po ako. Nandito kami ngayon sa barka. May palaruan dito, ayan. Ayan po yung palaruan dito. Gabi na ngayon, mag 7 o'clock na. Ayan, may kita pa ang buwan. Ayan, pasyal-pasyal dito sa farm. Nagrenta sila ng private, anong tawag dito? Private <laughs> swimming pool. Ang ganda ng mga view. Ayan yung kasama ko. Ayan. Yung mga kasamahan ko. Saan nga to, Ate Nita?
Hindi ko alam kung saan banda yan. Mabella din lang to eh. Bark.
Ayan, si Marlene. Sa barka daw to.
Mabella. Sakop daw ng Mabella to.
Ah, Mabella pa to? No, don't say that one. Tawag lang na kailangan.
Nakapasyal din sa barka. Gabi na. Sumisigaw na ang mga baka, siguro nagugutom na. <laughs> Hello, Kobe.
Hello.
Nice, nice, nice there.
Are you very nice? I think about I happy today.
You finished?
Yeah, I finished.
Why?
Me alone only. I don't want to go. Me alone not happy.
You dance.
Ayun.
Dance, Kobe, dance. Ayan, dahil sa sobrang saya niya, ayan, napasayaw-sayaw na si Kobe, oh. Galing.
Ala.
Oh, ganda. Gandang sayaw ni Kobe.
Bye-bye. I want to change.